Ano sasabihin ko?
Sabihin mo walang pasok.
Wala silang pasok?
Sunday pasok.
Walang pasok sa school.
Sunday papasok.
Pero sa work may pasok.
May pasok sa school.
Walang pasok sa school. Sa work lang. Ikaw nga, sabihin mo nga kay Kuya Caleb kung may pasok.
Kuya Caleb. Ba? Kuya. Kuya. Kuya Caleb. Walang pasok. Walang pasok.
Walang pasok. Wala silang pasok kasi. Ikaw, ba't di ka napasok?
Ba, walang pasok.
Ah, wala pang pasok.
Kukunin namin bag ko.
Saan?
Sa asinan.
Sa asinan?
Mag-i-slide kami ni Ate Sam.
Mag?
Dadala yung slide.
Slide? May slide ka doon?
Sa asinan doon pa. Kunin lang namin.
Baka mawala yung slide mo doon. Walang tao doon.
Hindi. Kukunin lang ni Papa. Kunin lang ni Papa yung slide.
O, pagdating mo doon, paano pag wala na?
Dito na kami titira.
Saan dito? Sa taas? Akala ko ba uwi na kayong asinan?
Di pa.
Sabi ni Papa mo.
Ano to buksan?
Wala yan, sira yan. Hindi na bubuksan.
Ano na to?
Hmm?
Ano na?
Hmm.
Ano na to?
Anong munang?
Kay Tita Monang.
Sumbong kita, munang lang sabi mo.
Kay Tita Monang ako.
Kay?
Kay Tita Monang.
Kaya lang sira na. Ano ba tawag mo sa kanya? Munang o Tita Munang?
Ko alam.
Sabi mo Munang.
Ko alam nga.
Sabihin ko, hindi mo alam. Mamaya sabihin ko ah. Sabihin ko, Goy, tawag sa'yo ni Clark, Munang. Sabi niya, Munang ka daw. Sabihin ko ah, magagalit yun.
Sa taas ako. Pupunta ko sa taas. Tapos doon sa pupunta dito. Tapos lado namin pinto.
Aakyatin ka niya doon sa taas.
Lado namin pinto.
O, kahit sarado, bubuksan niya yun.
Hindi, lalak namin.
Ilalak. Bakit mo ilalak?
Pasok. Simon.
Siyempre, bubuksan niya yung pinto kahit ilak mo. Sabihin niya, Brenda, buksan mo nga ang pinto. Andiyan ba si Clark? Sabihin niya.
Hindi. Tapos sipain ko yung monang.
Oh, Munang na naman sabi mo. Sipain mo si Munang. Sabihin ko ah. Mamaya tawagan ko sa ano. Tawagan ko nga sa ano, sa cellphone. Sabihin ko sipain mo siya ha. Tawagan ko muna.
Sabi mo na.
Mabubuksan to eh. Tawagan ko ah.
Oh, di ba nabubuksan? Sabi sa'yo eh. Tawagan ko muna, tawagan ko.
Hindi naman nakapicture.
Hindi, tatawagan ko nga siya eh. Teka lang, kitatawagan ko. Ilagay. Sabi ni Clark, ano daw? Munang ka daw, munang.
Wala ka video. Hindi naka-video.
Munang ka daw, sabi ni Clark. Tapos sasarado daw niya pinto para di ka makaakyat. Bahay nila.
Uy. Hindi yan naka-video.
Anong hindi? Ano yan? Nakatawag yan. Hindi video, tawag lang.
Naka-video yan.
Hindi, tawag lang. Sabi ko. Ay, si Clark, oh, dito, oh. Tapos sabi niya, munang, sabi niya, munang, sabi niya, munang ka daw.
Tingnan ko naka-video. Tingnan ko naka-video.
<laughs> Munang ka daw, tapos ano, pag aakyat ka daw sa kanila, ila-lock yung pinto para hindi ka daw makapasok.
Di naman to. Di naman to naka-video.
Hindi yan video, tawag lang yan.
Tingnan ko video.
Mamaya na, tawag lang yan. Kaya nag-usap kami ni, sabi mo munang eh.
Titignan ko lang picture. Ah, video. Ayoko na. Ayoko na ba?
Ha?
Patay ko yung